Ayan o, meron tayong dalawang klase ng brush. Brush ng ayos pa at medyo bago pa. At ito, makalawang na, ibig sabihin gamit na gamit na siya, luma na. Ngayon, matigas siya. Yan, matigas. Kung mapapansin matigas. Hindi siya gaya ng karaniwang malambot talaga na paint brush. At ito, steel brush. Ito yung gagamitin natin pang kuskos para lumambot to. Ano, pakita ko sa inyo. Ngayon, itong luma na to, ginagawa lang namin para magamit pa siya uli. Lalo na kung meron din kayong mga ganito na paint brush at para magamit nyo uli. Kasi ito yung ginagamit din namin sa pagpahid ng strip sol, no? Para makapagpahid kami ng strip sol, ito yung ginagamit ng brush. Ngayon, ginagawa namin yung pag ganyan katigas na, ayan, kung makikita nyo. Naganon muna namin yun ng steel brush. Yan, para lumambot. Yan, kung makikita nyo, halos lumalambot-lambot na. Pwede nyo namang pukpukin din. No, pukpukin nyo muna din. Yan, yan. Pukpukin. Yan. Pag ano, meron kayo. Yan. Para talagang lumambot siya. Ngayon, yan. Parang nagsusuklay lang kayo ng buhok. Yan. Gamitin nyo ng steel brush kung meron naman kayo available steel brush. Kasi ayan, para lumambot. Para pag gusto nyo gamitin uli, no, kung mga paint brush naman na sa latex, mga ganun, sa pintura, depende kung anong pintura yung ginamit nyo. Siguro try nyo muna ano, sa thinner o para lumambot. Pero ito, ang ginagawa lang namin ganyan pag tumigas na, na-brush lang namin ng steel brush. Ayan, para lumambot syempre. Ayan. Kumbaga, di pa siya pwedeng itapon, magagamit po habang okay pa siya, mahaba pa yung mga buhok-buhok niya. Ayan, malambot na. Kung mapapansin nyo, mahalos malambot na, oh. Ganyan na lang. Tapos pwede nyo na rin ito gamit pang brush. Ito kasing bagay na brush na ginagamit na to, sa strips lang namin ginagamit. Diba? Malambot na. Kaya hindi naman disposable yung mga gantong brush. Habang meron pa siya at magagamit na ano, habang hindi sira, no, hindi kagaya na ito, na talaga ito pwede pa yung pinaka brush niya, pero yung handle hindi na pwede gawa ng humiwalay na. Ayan, naghihiwalay na. Yan ang sira na talaga. Pero yung mga ganito, yan pwede pa magamit yan. Isang ano lang naman, isang tip o isang pang share lang po sa inyo, no, para hindi masayang kasi magkano din to pag binili mo sa hardware. Yan. Halos kasi katumbas na rin ito pang merienda mo. Yan. So pwede mo magamit ulit. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Kuha tayo ng strip salt. Ito, may strip salt pa tayo dito tira. Yan, pwede mo siyang pahid. Ayan, oh, makikita nyo malambot na. Tapos pag papahid na siya. Yan. Oh, ayan, diba? Nagamit na siya. Yan.
Ayan. Lambot na. Ngayon, tapos katapos mo uling gamitin, ipunasan mo. Pusin mo uli siya ng steel brush kung hindi ka pa satisfied. Ayan. Ayan, ganyan-ganyanin mo. Tapos brushin mo ulit. Ayan, diba? Ayan, pwede na ulit gamitin. Ayan. Ayan, salamat po sa bawat isa na nanood o nag-watch ng video nito. At sana po nakapagbigay ako sa inyo ng tip o ng tulong man lang kahit papaano. Salamat, thank you for watching. God bless everyone.